Hi, B. Hello, everybody. Hello, princess. Ano mga pinang-purchase mo? Meron siyang baby watermelon, bread can, Dutch Mill, and then so on. Yes.
Oo, natusok sa mata ko. Takot ako eh.
Ay!
Tusok ka sa mata.
Hello mo sila, tita. Hi, tita. Hello po. Shout out, guys. Yes. Balon later na. Hanap tayo. Ulitin mo nga. Ulitin nga wag ganun. Hindi ka man lang nag-bis-bis. Ang amos ng aking princess. O, dito na. Dito ka na. Hmm? O, later, bihanap tayo ng balon, okay? Bye-bye. Say bye-bye.
Bye-bye. Good night. <laughs>